Live na yan.
Mm.
Ah.
Hindi ano. Ah, harap ko pa doon? Hindi na.
Oh, so mga kababayan, ito po yung makikita ninyo, yung pila ng mga sasakyan papunta ng pasakay ng barko, pasakay ng barko uh, dito po sa may Balanacan, Barangay Balanacan sa Mogpog. So napaka mula dito sa Kabayanan ay uh, nakikita natin yung haba at dami ng mga pilang nakasaka, uh, pila ng mga sasakyan patungo at pasakay ng barko.
Tawag ka na?
Tayo na, tayo na.
Oo.
So ito po yan. Hindi na namin makikita yung sa bandang huli, pero ito, makita mo dito, sa side dito. So ganyan ho karami ang uh, kahaba yung pila ng mga sasakyan. Oh, pila ng mga sasakyan uh, pasakay ng barko ngayong araw na ito po ng uh, Linggo.
Linggo.
Ados. So sobrang uh, haba ng pila. Ito, lagpas na yan ng kabayanan ng uh, Balanacan hanggang dito sa may uh, ito, yung sa J N T Express. Ang, ang dami, ang haba. Kaya yung mga uuwi po na may mga sasakyan, talagang magbaon po kayo ng mahabang pasensya dahil uh, talagang napakahaba po ng pila ng mga sasakyan ngayon di napasakay sa barko paluwas sa Kamaynilaan o sa kabila. So, ang haba po niyan, hanggang dito po yan sa may uh, dito sa may gasolinahan. Ayan, medyo natapos. Ah, meron pa pala. Ito po yung gasolinahan. Ang dami talaga, ang haba. Anong gasolinahan ito? Ito ay gasolinahan ng anong gasolinahan ito? San Miguel. Ayan, oh. Yung mga pasahero, mga nakasakay na naga-C R doon sa may area. Ito ho yung haba ng pila ngayon. Nakita po ninyo. Talagang kailangan magbaon ho kayo ng mahaba-habang pasensya, lalong-lalo na po yung may mga sasakyan, dahil talaga namang napakahaba. Lagpas na po pala ano ng uh, uh, bahagi na, ay, ang haba ko, hanggang dito na pala ito sa may paakyat na. Napakahaba. Oh, delikado. Kaya sana eh, ang haba oh. Kita niyo ho yan, hanggang dito pa. May pila pa rin ng sasakyan. Hanggang dito sa pataas na po ito. Pagkalagpas na ng uh, gasolinahan, paakyat.
Ganyan ho ang uh, kailangan nyong uh, matindi-tinding uh, pagdaanan bago kayo makasakay ng barko at makatawid sa kabila. So yan ho ang sistema ngayon at yan ho ang kasalukuyang sitwasyon ngayon dito sa Barangay Balanacan, Mogpog, Marinduque. Ito yung mga kababayan natin, paalis ho yan patungong kabila, pasakay ng barko. At uh, kita natin talaga yung dami at haba ng pila. So dito na natapos yung pila ng uh, mga sasakyan.
one hundred. Bilang mo, one hundred piraso.
Ayan. So wala na dito sa bahaging ito. Kaya mga kababayan, sa mga aalis po sa Marinduque at uh, magbibiyahe patungo sa kabila, sa Maynila, sa Quezon Province at mga karatig uh, na mga uh, lalawigan, magdoble at magdala po kayo ng mahabang pasensya dahil talagang napakahaba ho ng pila ng mga sasakyan ngayon, naluluwas naman patungong Kamaynilaan. So muli po, uh, mag-ingat po kayo mga kababayan at manigong bagong taon po sa ating lahat. God bless everyone. Ingat po kayo palagi. Off mo na.